Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Kasama natin ngayong gabi, walang iba, Abogada De Campanilla, Attorney Peegee Galang. Magandang gabi, Attorney.
Hi, good evening. Good evening sa mga nanonood sa atin ngayon sa T V U P, sa Signal one oh one, YouTube, tsaka sa Facebook Live. Hello sa inyong lahat.
Ayan, do not forget ha, T V U P Signal one oh one ang channel.
V U P Signal one oh one. Yes.
Ayan, at syempre, nakikita rin tayo sa YouTube at sa Facebook Live.
Yeah.
Kaya yung mga hindi ho nakapanood ng mga episodes namin ng uh, live as in seven A M ay pwede nyong i-review yung ating mga episodes.
P M.
O, seven sabi ko nga P M.
P M ta.
Bakit sabi ko ba A M?
<laughs>
Ah, kaloka si Mare, oh. Ah, magandang umaga.
Hindi. O, paano nyo, pa, ano, review.
<laughs>
Pag-review kayo. O, mag-review kayo.
Magre-review sila ng gabi.
Gabi, okay.
Ayan. Oh, may examination kayo ha mga friend.
Oo nga, may quiz.
May quiz. At dahil ang quiz na ito ay para kay Attorney P G, ang mga numbers ng naka, nakapikit.
I zero. Okay, ay, zero nine four five. Ay, shit. Three, one, sorry. <laughs> Erase, erase.
Zero nine.
four five three one zero zero three three one.
Mali eh.
Mali, mali. Pa, zero nine five four three one zero zero three three one.
Isa pa. Five, four. Ayan!
Ah!
Ikaw na!
Ako na, isa pa, isa pa, isa pa.
Okay, isa pa, isa pa.
zero nine six one seven seven zero
Oo. Yes.
eight eight zero seven.
Ayan.
Ay! Ay!
Maggagaganyan pa sana ako sa iyo eh, para makita kung tama eh.
Ay! Na-memorize. Konti na lang mga manonood.
Konti na lang. Ayan.
Malapit ko na makuha yan.
<laughs> Oy, pero alam nyo ba, ng pagiging abogado, ang daming minimemorize?
Ah. Oh. Totoo. Kasi wala ka...
Puro numbers, R eight, Chenes, Chenes, Chenelyn, Chenelyn.
Yes. Ah, lalo na nung panahon ko. Kasi nung panahon ko, wala namang internet nung ako'y nag-aaral ng...
Ah.
Oo, that dates me, no?
Oo.
Pero totoo na ah, parang imahinasyon pa lang ang internet nung ako'y nasa college at nasa law school.
Mm. So, paano yun?
Nagsimula lang yan.
Minimemorize mo yung R A five seven eight nine seven two?
Kailangan.
Ah, really?
Kailangan. At saka nagsimula lang ang internet nung ako'y fourth year law school na. Dial up pa noon. Yung ting, ah, napakabagal, oo.
Ah, ganun.
Tas hindi lahat nandoon.
Ah, okay.
Hmm.
Eh, pero syempre, uso na sa inyo talaga yung encyclopedia.
S C R A ang tawag namin doon. Supreme, uh, Supreme Court uh, Cases Annotated.
Ah.
Ah, so yung bang opisina mo makikita ko maraming libro?
Maraming libro, pero ngayon alam mo yung mga libro ngayon na yung S C R A is minsan naisip ko pang display na lang. Kasi ngayon iba na ngayon ang the way you, ah, look up cases, online na ang Supreme Court, available na yung latest cases nila and naka-archive na, makuha mo na.
Oh, so ibig sabihin ang libro mo pwede na nating ano, makita na parang ano na lang siya, library.
Oo, ang mahal sa mga ano ngayon is yung mga Par ang mahal ngayon ay yung mga textbooks, yung mga mga ibang mga abogado or yung mga academe na legal luminaries, they will actually write books on a certain law at minsan magandang kunin kasi nag-e-explain, ma matututo kayo nandun.
Oh, humingi ka na ng parang museum na 'yan, ganyan. Ah. Ah. Eh, bakit pa yung mga naglo-law, eh, bumibili pa ng libro, eh, kung online na naman pala?
Ay ba minsan mag ako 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 old school ako, mas gusto ko minsan nagbabasa ng actual, eh.
Ah.
'Di ba kasi nakakasira sa mata ang ang computer sa akin, ah.
Parang ang kapal ng librong bi na ng anak ko, eh, tapos ang mahal, ah.
Mahal, may kamahalan may kamahalan ang mga law.
Pwede naman pala online.
Merong mga online naman, pero kahit naman online kung if you want the books, minsan magbabayad ka rin ng subscription, eh.
Hmm.
So, might as well buy the books at saka I like reading, you should like reading.
Hmm.
Actually, kunyari yung pag-memorize, sa totoo lang, eh, ang batas nag-iiba. Ang batas nag-iiba, so we we memorize the concepts, we memorize the yung alam namin na mga legal principles, pero kung batas at batas lang, ah, minsan hindi mo naman kailangan i-memorize kasi eventually mag-iiba rin naman yan and you can always look it up.
Yes. Hmm.
Pero pagdating sa bar, wala kang choice, magme-memorize ka dahil you have to cite it.
Ah, okey.
Mm.
Naku, buti na lang 'di talaga ako natuloy ng pagkaabogado 'no.
Hmm.
Oh, sige eto na, hina ako sa memorization, eh. Lagi akong outstanding, alam mo ba 'yon?
Um, ano anong outstanding?
Outside standing.
<laughs> Hindi.
<laughs> Lagi akong outstanding, kita ng nanay ko nasa labas na naman ako, sabi niya, "Ano na naman kasalanan mo?" Talkative.
Ah, <laughs> talkative. Ayan ma ayan maniniwala ako talkative.
Talkative, eh, sabi ko tingnan niyo ngayon ha, ha, 'wag ka, pinagkakitaan ko.
Oo. Oo, pinagkakakitaan mo ang ang pagkadaldal mo, ayan.
Hala, aha, mga teachers ko alam na you.
Dim ah. <laughs>
Okey, eto na, si Althea, thirty years old, aba Kabalen, Kapampangan.
Oy. Wa
Nagpa-book ako ng flight, pero biglang kinancel ng airline at hindi nila binalik yung refund after ilang buwan. Galit ako.
Aba, oo.
<laughs> Pwede ba akong magsampa ng reklamo?
Of course, pwede kang magsakam sampa ng reklamo.
Mm.
There is such a thing as passenger rights.
Yes, there are.
Oh, passenger rights and that's an international concept ha, na hindi lang sa kasi 'pag kayo lumilipad, lumilipad ka naman sa ibang bansa 'no. So passenger rights is actually global, recognized yan, and one of them is that 'pag ang flight mo ang na-cancel, you can actually, one, get I think a refund full Mm.
Mm.
or the right yung ire-rebook ka.
Mm.
Na at no cost, na walang fee, na walang fee.
Na walang fee. Yes. Oo, nagtrabaho na rin ako sa airline before, nine years, 'di ba?
Ah, 'di ba pas oo.
Pero ang sa amin, ah, tama, ah, meron naman talagang rights.
Hmm.
Pero wag naman agad reklamo, sampa agad ng reklamo.
O hingin mo muna sa airline.
Pero kaya nga, oo, easy, easy.
Hingin mo muna sa eh, oh, hingin mo sa airline or at saka aside from the refund, ah, let's say kung na-cancel tapos nun, um, nandun ka pa sa hindi ka makaalis, 'di ba, na stranded ka sa isang lugar, kasama sa passenger rights is yung accommodation, papakainin ka dapat until they can get you another flight.
Mm. Mm. Yes, yes, yes. Correct. At saka may pagkakataon ito ha, atin-atin lang ha, huwag kayong maingay ha.
Pwede kang magpa-upgrade.
Oo, hindi sa totoo lang, minsan kasi na-o-overbook yung flights.
It's actually gano'n naman talaga sila.
There are times, ngayon, dati kasi bawal yun eh, pero ngayon kasi medyo allowed na eh, no?
They're allowed.
So dati, pagka na-overbook yung flights, nagre-request sila ng mga taong, oh, gusto mo bang umalis? O kung hindi ka lumipad ngayon, bibigyan kita ng perks. So I'm very sure yung mga naka-cancel na ganyan, meron niyang, ano, meron niyang, ay, na, na- nag-delay ka?
Ah, nangyari na sa'kin 'yan. Oo, na na-delay ako tapos nun ay hindi, actually overbook tapos nun ako'y nasa coach lang. Tapos parang nagtanong sila kung sino ang willing, ah, na hindi muna lumipad ngayon, tapos ire-rebook ka namin kaya the later flight, ah, ka i-upgrade ka.
Oo. Kung gusto mo. Umalis, oo. Oo.
So, eh, hindi naman ako nagmamadali.
Eh di grab the chance.
Grab the chance, eh, maganda naman ang airport. Oo, 'di ipa palaboy-laboy lang ako dun tas business class ako bigla.
Why not, Choknat? Oo. Oh, di ang saya-saya, di ba?
Ah, ah, nangyayari yun, oo.
Oh, so hindi ako naniniwala na hindi nila ire-refund yan, lalo na kung ito ay na-cancel. Malamang baka hindi ka pumunta or hindi nila nakuha yung email mo, you reach out to them so that you could get the ample.
Ay, actually alam They will really refund that kasi that's that's part of their ano, kasi otherwise pwede silang reklamo, may mga asosasyon asosasyon 'yan ng mga airlines.
Yes. At saka, pangit sa ano nila yan, image.
Oo. Oo, lalo naman ngayon 'di ba, just leave a bad review, ah, biglang wala na.
Oo. Yes, gets na. So, reach out to the airline and I'm sure, ano, pag hindi pa talaga, ah, de, reklamo, sige, fine.
Oo. But remember you you list down yung i-Google niyo lang 'yan 'di ba, yung passenger rights, ang dami niyan.
Yes, correct. O, sige, eto na. From Kawit, Cavite, si J R. Ano kaya ang tanong sa atin ni J R? Magandang gabi si J R.
Ah, magandang gabi po.
Mm-mm. Yes, J R.
Ah, may may ko-consult lang po kami kasi regarding dun po sa binenta naming lupa,
Mhm.
Mm-hmm.
house and lot po siya. Um, kasi nung tuta ah, June, July, um, binayaran namin yung Pag-ibig gamit nung pera nung nung buyer.
Okey.
And then meron po kaming kontrata or agreement na dapat within two months dapat um, fully paid na sila. Pero ang problem kasi ngayon, ah, yung sa government kasi yun yung parang yung nagko-cause ng delay para makakuha kami ng um, pera.
Mm.
Pero nag, ang ginawa po namin noon, ah, Kasi itatransfer po yung ah, titulo para dun po sa pangalan nila. So we currently po waiting na kami sa E C A R.
Mhm. Okey.
Ah, para yun po, ang sabi kasi nila is, yung context lang po, yung ginawa po namin bagong kontrata is dapat makasingil na kami ng at least four hundred, parang kalahati na lang ng remaining balance. Ngayon po kasi, ang case na po namin ngayon is, baka kasi ah parang fully paid kami, parang hihintayin pa namin ulit yung release ng title mula doon sa kanila. So ang concern po namin dito, yung original na usapan na two months, parang, si- parang umabot na po ng five months para para, para kami mabayaran.
Dahil sa government, no? Dahil sa government, dahil may mga delays because of certain requirements that you need to fulfill, tama?
Opo. Yes. Yes, correct po.
Okay. So, anong problema natin?
Ang concern po ba namin, may habol po po ba kami ng gano'n na pwede namin ayusin na ah, magkakaroon kami ng, yung sa kontrata po namin na agreement na kailangan na, na kami mabayaran.
Anong aayusin?
Kasi ang nangyari po, hindi na, namin anticipate yung tagal nung
Ah, okey. So parang hindi niyo pa mailipat sa kanila yoong yung titulo kasi, ah, may delay on the part of yung Pag-IBIG kasi ay yung property is yung may utang pa kayo sa Pag-IBIG.
Opo, ma'am.
Opo. Ah, hindi po.
Tapos
Ah, bali, fully paid na kami sa Pag-ibig.
Na-release na rin po yung title.
Na-release na rin po yung title. Ah, inaayos na lang po dun sa B I R yung para dun sa C G T.
E C A R.
Opo.
Yes po.
So ano ang problema, hindi makapaghintay yung buyer?
And then,
So, ma'am po, mula po nung June until now, hindi pa rin po kami nababayaran.
Ay di wag niyong iri alam niyo, ah, ang ang rule naman kasi 'pag sa mga ganyan is that huwag kayong mag-e-execute ng deed of absolute sale kung hindi pa kayo fully paid.
Absolute sale, oo.
That is the yung that's the practical oo.
Di, ang tanong ko, yung bumibili ba sa inyo, nag-a-apply din sa Pag-ibig Fund ng loan?
ah, hindi po.
Ah, cash naman.
Bali, ang nangyari po kasi, cash naman po. Bali, ang nangyari po kasi, parang sa side po namin na sa seller, ah, pumayag po kami sa terms
Ah, okay, cash.
So nag nag-ano kayo, nag nag-execute na kayo ng D O A S, meaning deed of absolute sale?
of agreement nila. Wala pa naman po.
O di wag muna kayong pumirma ng deed of absolute sale.
Hindi, eh, bakit ganito na lang, attorney?
Oh.
Kasi mukhang nagmamadali sila sa pera. Kailangan nila ng pera.
Contract to sell.
Yes, yun din po ang gusto namin mangyari.
Ah, kasi ang nangyari is, um, sila J R, madalian nilang binenta para makuha nila yung pera kaagad. Hindi nila na-expect na nagkaroon ng problema sa Pag-ibig Fund.
So may balanse pa.
Bayad na
Bayan na po lahat.
No, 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 no.
Ah, o
Yung, di ba binenta mo? Magkano yung nakuha nyo ng pera mula doon sa buyer?
Um,
Bayad na raw lahat, eh. So
bayad na po, pero yung yung sa Pag-ibig kasi sila rin yung nagbayad and then yung remaining balance.
For what, ano po? Una po, ma'am, nabenta po muna namin yung bahay namin sa contract na
Ah, parang assume balance ba sila, parang gano'n, pasalo?
Opo.
po.
Opo.
two million po yung benta ng bahay.
Pasalo, tama ba ako?
So, nagbigay po sila nung last June ng one million para po sa balance namin ng seven hundred thousand at yung remaining na three hundred thousand, yun po yung nakuha namin.
Ah, okey. Pero wala ano ba usapan niyo kung magkano talaga yung amount, hindi pa talaga bayad yung buong amount?
Then after two months, opo, hindi pa po. May balance pa po sila sa amin, ma'am.
Oh, 'di wag kayo may kung oo, yun yun ang sinasabi ko na parang kung kung hindi pa kayo bayad sa buong amount, kasi ang ang nangyari pasalo, nangyayari yan, 'di ba?
Ah, so ibig sabihin kayo ang nag-apply, binenta niyo dun, pinasalo niyo lang, tapos binayaran niyo yung Pag-ibig Fund, parang gano'n?
Oo, parang gano'n ang nangyari. Kunyari kung ako, umutang ako sa Pag-ibig dahil gusto kong bumili ng property, tapos meron pa akong utang sa Pag-ibig, 'di ba, dahil hindi kung hindi ko pa naman fully paid ang Pag-ibig, hindi ililipat sa akin yoong yung titulo.
Yeah, kailangan pa naman nasa pangalan mo.
Nasa pangalan ko.
Hmm.
So, kasi ako yung ako yung borrower, eh.
Hmm.
So, ang nangyayari ginagawa talaga yun yung pasalo, meaning
So sila yung buyer nitong sila J R, siya ang nagbayad.
Oo. Nung utang nila sa Pag-ibig na fully paid na, hindi sila, ang Pag-ibig ang fully paid.
Yes. Mm, meron pang konti na dapat silang makuha, hindi nila makuha, tama?
Tama ako, J R? Oo, tama. Oh, may balanse
Opo.
Opo, ma'am.
pa.
Opo, may balanse pa.
May balanse pa.
Okey.
Yun lang nga po, ang na-execute kasi namin sa original na kontrata is yung sa terms nila na saka kami mababayaran kung uh, nailipat na sa kanila yung title. Ang concern po kasi namin yun, umabot na ng five months, hindi pa kami ilang buwan.
Anim na buwan na po, ma'am. Wala pang maibibigay sa amin.
Ah, okey. Parang umuurong na ba yung buyer mo sa tagal?
Hindi siya pwedeng umurong, nagbayad na, eh.
Um,
Ah, <chuckles> hindi pwede
<laughs>
opo, hindi po naman.
kasi well, pwede nilang sabihin na akin na lang yung isoli yung pera, ayaw ko na, eh.
Kami kumbaga sa case po namin,
Ah, okey.
'Di ba? Umuurong na oo.
pero ang case po kasi namin, um, mas gusto namin pamadaliin na kasi parang sa case po namin at sa seller, uh, parang nalulugi na po kami. Unlike po kung may nagpasalo lang, na halimbawa, uh, bayaran na kami dun sa uh, cash out, pero sila na
Okey.
So, hindi nila makuha yung balanse.
bahala dun sa ano.
But the thing is yung hindi mo makuha yung balanse kasi reasonable naman kasi yung requirement na they will only pay the full if it's Ah, hindi kasi usually kaliwaan yan, eh, in a sense 'no, parang ang nauuna naman talaga naintindihan ko na problema nila kasi ang nauuna naman talaga is that when you are fully paid, that's the only time you will sign the deed of absolute sale.
Oo, pero Yes, oo. Under their name. Yes.
So, ang gusto nilang ang so, ang time of full payment is their signing of the deed of absolute sale.
Yun nga lang, sila'y nagmamadali.
Sila, ah hindi, ang gusto nung buyer nila is ang full payment namin is when title is transferred to us, which comes after the signing of a deed of absolute sale. Tama ba ako?
Um, ang, uh, naintindihan ko naman po,
Hindi niya naintindihan, uli <laughs> ulitin natin. Okey.
Naintindihan?
pero kasi
Oh, hindi kasi kunyari kung ikaw
Pero ako parang ako J R sorry ha, ako kasi sigurista rin ako, eh.
Kung ako bibili sa'yo, mas malaki na naibigay ko sa'yo, eh, mahigit na one million na ibigay ko sa'yo, eh.
Ah, hindi, okey.
Eh, tapos hindi mo pa naililipat sa akin, baka hindi na kita mahagilap pagka kunwari kailangan ng ganito, kailangan ng ganyan.
Hindi, but when you have a a a validly ano ang, ah, deed of absolute kumbaga kasulatan ng talagang pagbebenta, deed of absolute sale, that is as good as yun na yun ang papakita mo sa B I
Okey.
Ayun, opo.
R, yun ang papakita mo sa R D pagdating kasi when you have already have a deed of absolute sale, wherein bayad ka na, 'di ba?
Oo. Oo. Oo.
At yun ang hawak-hawak ng seller.
Mm.
Yun ang ga papakita ngayon sa B I R para ma-compute ang capital gains, ang ang withholding, 'di ba?
Oo. Hmm. Tanong lang, sa Pag-IBIG Fund ba, yung bang pangalan nung inyong buyer nai-record niyo na sa kanila?
Ah, kami pa po yun.
Hindi ata.
Kami pa po yun sa kanila po.
Parang ang mangyayari is Pag-ibig, kung nabayaran na yan, naka-release na sa kanila yung title so they can sell it.
Ah, ah, sabagay clean na kasi ano na, eh, oo.
Ah. Clean na kasi. Oo, clean na yun eh. So ang mangyayari diyan is, ang normal kasi J R is that yun na nga, a deed of absolute sale, doon ka na babayaran. Kasi pag, na, pag nagbayaran na kayo niyan, at notaryo yan, kasi ang, di, ang, ang bayaran ng pag, pag real estate is notarized ha, to, for it to be uh, good against the world. Ah, uh, once a deed of absolute sale is notarized, you only have a specific number of days para magbayad ka ng taxes, capital gain,
Capital gains. Oh, eh di J R ganito na lang, tawagin mo yung buyer mo, sabihin mo kaliwaan tayo, mag-i-issue na ako sa'yo ng deed of absolute sale.
deed of absolute sale.
Ayun.
Oh.
Eh de, handa mo na yung pera mo, kahit tanong mo sa kahit na anong abogado, eh pinakamagaling na si Attorney P G.
Hindi naman, pero but, but yun ang normal na uh, sa deed of absolute sale ang bayaran.
Ah, hindi, okay. <laughs> Normal yun. Oo.
Tapos nun, after nun, nasa, nasa seller, nasa buyer na yung deed of absolute sale.
Oo.
Doon na siya pupunta sa B I R, doon na mag-a-apply ng E C A R, di ba? Certificate Authorizing Registration.
Okay. Nakuha mo ba, J R? Deed of absolute sale
Opo.
Oo.
ang kailangan na kailangan siguro abogado mo na to at saka notarized to ha.
Oo. Kumbaga, kumbaga, kung nasa inyo na naman yung titulo, eh, oo, kumbaga, kung nasa inyo yung titulo, pag nag-execute ng deed of absolute sale, babayaran kayo at ibibigay nyo sa kanya yung original title.
Kaliwaan din. Oo. Titulo. Okay. Question. Question lang ha.
Mm.
Um, yung, um, yung capital gain, sino ang magbabayad? Kayo daw o yung si buyer?
Ah, ah, that's a good question.
Um, sa sa kontrata po kasi namin, kami po yung magbabayad ng C
Ah,
Ah, sila.
G P.
okay, kasi
Pero ang yun actually doon po yung question, pinaka-question ko ngayon since ang gusto kasi nila nung uh, originally um, mababayaran kami ng full pagka nakuha na nila o na-transfer na sa kanila yung titulo. So ang concern po namin, ang pinaka, pinaka
Ah, okey. Pwe pwede naman kasi ano, eh, nasa usapan niyo 'yan, eh.
O, di sabihin mo sa kanila ganito na lang. Tanong na lang natin kung magkano. Ngayon, ibawas nyo na lang sa babayaran nyo sa akin para tapos na.
Hindi. O, kasi ang ano, ah, ang normally, ang capital gains ay is shouldered by the seller kasi sila yung kumita, eh.
Seller. Yes. Yes.
Dahil sila yung may pera. But is that, ah, an absolute rule, meaning lagi ba? Hindi rin. Pwedeng mag-agree yung dalawa na sa'yo yung
Eh, pero nasa kontrata na nila eh.
Oo.
Nasa kanila yung capital gains. So para hindi na magkaroon ng issue, pwede nyo namang itanong magkano yung capital gains. Di sila na magbayad.
Oo.
Bigay mo na yung deed of sale, bigay mo na yung original na titulo, bigay na niya sa'yo yung perang kulang sa'yo minus sa capital gains.
Oo, yun. Actually yun na. Usually
actually yun po yun ma'am yung ano, yung concern ko or yung ask ko, ang question ko talaga is kung pwede na kami magawa nga ng ano ng which is nasagot na kanina, nagagawa na lang kami ng absolute para
Yon.
Nang gumawa na lang kayo ng deed of absolute sale, tapos doon kung kayo ang sasagot ng ng, ah, capital gains, eh, ibawas niyo na yung doon
hindi na namin abutin. Opo.
Bawas na lang.
sa sa i- ibibigay sa inyo.
Sa proceeds na, na makukuha niya doon sa buyer.
Or kung nagmamadali siya at siya ang gustong umayos nung C A R, meaning Certificate Authorizing Registration, eh, gano'n nga, ibawas mo na lang, tapos sila na lang yung magbayad doon.
Oo, at least sa kamo, nasa inyo na yung original na title.
Title. Nasa at saka yung mga tax dec niya, nasa kanila na yan.
Yes, oo.
So, wala ka na nun kasi ang, ang powerful na yun for the buyer eh. Meron na akong deed of absolute sale at nasa, nasa akin yung titulo at lahat ng tax dec.
Yes. Nasa yung titulo.
They can actually now proceed without you. So,
Ayan.
Alright, yun sige po.
Okay? Get it?
okay.
Get it?
Yes po.
Alright.
Okay, maraming salamat.
Maraming salamat po.
Oh, sige.
Okay.
Et,
Malaking tulong. Salamat po.
oh, thank you, J R. Ang laki daw ng tulong. Maraming salamat.
Oo, kasi nakuha ko na yung problema nila kasi ang ang iniisip nila is baka bayaran lang sila pag na-transfer na yun.
Yes.
Yung may, oh, eh, may title, kung may title, eh, matagal nga naman yun.
Eh, kailangan na nila ng pera. Oo. Correct.
Kasi ang pagkuha lang ng Certificate Authorizing Registration, minsan umaabot ng isang buwan.
Hindi totoo yan minsan.
Oh, minsan matagal, di ba? <laughs>
<laughs> Oh, sige, oh, eto, mabilisan na lang, no, attorney. Si Andrea ng uh, Rizal, twenty-eight years old. Um, umupa po ako ng condo, nagulat ako nang pumasok yung landlord sa unit nang wala ako. Ang rason daw ay inspeksyon. Hindi man lang ako sinabihan, pakiramdam ko tuloy ay na-violate ako. Pwede ko po siyang ireklamo?
Pwede.
Yes.
Yes, okay. Ang a lessor, as a, yung, nang, yung lessor, as a general rule, cannot enter yung, uh, yung pinauupahan niyang property without notice.
Oo.
Meaning, kailangan magpapaalam. Kasi it also has to protect the privacy of yung nangungupahan.
Oo. Kanino siya magrereklamo, attorney?
Pwede niyang ikas ikaso yan na violation of the lease contract. Kasi nga, ano yan eh, bawal yan.
Hmm.
So, hindi pwede.
There are exceptions, 'di ba? Pwede sila 'pag emergency, kunyari kung may sunog or earthquake o gan
O kaya o kaya mga limang araw na, anim na araw walang lumalabas dun sa condo at may sinasabing ganito, ganyan, oo.
Oh, pwede yun ba so oo, emergency 'pag a valid emergency, so pwede pa
Ayan. Kanino siya magrereklamo, attorney?
Sa barangay. Sa barangay ka magrerekla oo, kasi nga ano 'yan 'di ba, sa pag-aano mo 'yan.
Barangay, okey. Muna, muna. Yes.
Ah, so pero kung other than that, there has to be a notice and for valid reason like ins- inspection is one of them.
'Pag mag-i-inspect dapat kasama rin siya.
Oo naman, kaya nga magno-notice yan, eh, yung susulat sa'yo or ba kahit text lang na, "Pwede ba akong pumunta diyan dahil inspect ko dahil yung baka yung kuryente niyo or something."
Correct. Mm.
Pwede yun, pwede, pero kailangan pumayag kayo kasi notice, oh.
'Yan, alright. So, ang dami na naman natutunan ng ating mga friends ngayong araw na ito.
Mm.
Sana po ay patuloy kayong makinig at patuloy kayong manood sa ating programa dahil dito sa ating programa, bukod sa talagang public service, marami kayong matututunan kahit hindi legal.
Oo nga.
Basta hindi illegal.
Ili basta 'wag lang illegal, sasabihin ko rin, eh, basta 'wag illegal.
<laughs>
<laughs>
O, 'di ba?
Oh, oo, yes, oo.
Practicality ng buhay, 'yan.
Hindi naman lahat ng problema ay naso-solve by gusto mo na magkaso agad, hindi naman, oo, hindi naman, oo.
Tama, that's very true. At ang magaling na abogado, walang kaso.
Oo. <laughs> Attorney no case. <laughs>
<laughs> Hanggang sa muli po, ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
At ako inyong Abogado De Campanilla, si Attorney Peegee.
Bye everyone!
Bye everyone.
God bless you!